Komedyante na si Joey Paras, pumanaw na. Nagluluksa ngayon ang mundo ng showbiz sa pagpanaw ng komedyante at theater actor na si Joey Paras. Sa edad na kuwarenta y singko, sumakabilang buhay na ang mahusay na komedyante ngayong linggo, October twenty-nine, dahil umano sa komplikasyon sa puso. Ayon pa nga sa kanyang pamangkin na si Shara Fabian, ilang beses umano ang inatake sa puso si Joey Paras bago nga ito binawian ng buhay. Narito nga ang kwento ni Shara sa A B S C B N News. Aniya, ang nangyari daw po, inatake ng dalawang beses ng umaga. Pero dahil may device po siya sa dibdib niya, yun po yung pumipigil ng atake niya. Parang nag-okay pa po siya after nung dalawang atake niya. Based po ito sa kwento nung kasama niya sa bahay. Tapos nung hapon, kumain pa raw po, saka natulog. Nung natulog, hindi na raw po magising nung kasama. Nang dalhin umano sa ospital, mahina na raw umano ang tibok ng puso ni Joey Paras. Hanggang sa tuluyan na raw umanong nag-flatline ang puso ni Joey. Dagdag pa nga na pahayag. Aniya, tinubuhan pa raw po, kaso nag-flatline na raw po talaga. Nung dinala raw po, may konting heartbeat pa. Pero yun na nga po, nag-flatline na po. Kaya tinakpan na raw po. Matatandaan na nagsimula sa teatro si Joey Paras bago nga ito pumasok sa showbiz. Nagtapos siya ng kursong Mass Communication sa University of Santo Tomas. Taong two thousand six, nang mapabilang siya sa isang musical na Zsazsa Zaturnnah na nagbigay daan nga para siya ay madiskubre. Napasama nga si Joey Paras sa mga pelikulang Girl Boy Bakla Tomboy, Buwakang at Bekekang. Noong two thousand sixteen, sumailalim sa angioplasty si Joey Paras na dahilan upang maglaylo muna siya sa showbiz. Na-confine naman si Joey noong two thousand twenty dahil nga sa pagkakaroon ng COVID. Samantala, sa isang Facebook post nga ng kaanak ni Joey, sinabi nito na hanggang sa kasalukuyan ay nasa ospital pa rin ang mga labi ng komedyante. Kasunod nga nito, humihingi sila ng tulong upang tuluyan nilang mailabas ang mga labi ni Joey Paras sa ospital. Narito nga ang pahayag ng kamag-anak ni Joey Paras. Ani ni Kim Cabrillas, to all of our family and friends, we are saddened to announce that our Tito Joey Paras passed away and joined our Creator this afternoon, October twenty-nine, two thousand twenty-three at five forty p m Unfortunately, his heart wasn't able to recover anymore. Currently, his remains are still at the hospital's morgue.
We need to settle his hospital bills for us to take him home. Our family is knocking at your kind and generous heart to help us to raise a fund to cover his hospital bills. Kindly P M us immediate family for the bank details. Funeral arrangement will be announced further.